Hello mga kadog lovers, mga ka-newbie. Welcome po sa ating channel. Ngayon guys, tayo ay papunta ng San Fernando, Pampanga para i-deliver yung isang female puppy na na-avail po sa atin. Para po doon sa mga gusto pang maka-avail, meron pa po tayong last one female at last na male na puppy. Napakaganda po pag nakita niyo sa personal, mga dark po sila at may magagandang drive. So guys, ngayon sa ating topic for today na video, share ko sa inyo yung buhay breeder, no? May kinalaman sa pet transpo. Isa kasi ito sa mga challenge para sa mga breeder, no? Kasi alam nyo guys, yung ibang mga gustong mag-avail ng puppy, gusto talaga nila, pero ang problema, kapag malayo yung lugar guys, no? Halimbawa, yung mga kumukuha sa atin ng puppy sa Luzon, sa Visayas at Mindanao, eh, talagang nagagawa nilang leon, gumagastos talaga silang malaki guys. Ang iba sa airplane, sa barko at ibang mga paraan na kung saan medyo may kamahalan. Kaya kung nagpaplano po tayong kumuha ng puppy at medyo malayo po yung pagkukunan ng puppy, eh, tiyakin po natin na yung pet transpo ay kaya po nating pasok sa budget natin. Kasi actually po yung para sa shipping fee, kadalasan po eh shoulder na po yan ng mga buyer. Medyo malaki po kasi yan. Kung sa breeder pa po yung pet transpo, medyo talo na po ang breeder niyan. So dapat po yung i-consider mga kadog lovers, mga kanyubi, ano, lalo na kung sa Mindanao ka, Visayas, is medyo may kamahalan po. At mas maganda kung mga 2 months old, hindi na aabutin ng 3 months old o 4 months old, eh, maipapet transpo niya na kasi mahal na po guys. Kapag inabot ng 4 months old pataas, mahal na po ang shipping yan. Dati meron tayong gustong kumuha ng puppy dito sa Visayas, aabutin ng 10K mahigit ang shipping kasi mahigit na 4 months old na po yung puppy. So guys, yun ano. Kaya ngayon meron tayong buyer ng puppy ano po, dito sa San Fernando, Pampanga. Eh, actually, ang hiningi ko na lang po sa buyer na ito natin, okay naman siya, ano po, eh, pang diesel na lang. Pero kung tutusin, ano po, medyo malaki din ang toll fee dito, ang toll gate. At hindi na po natin nag-charge tayo ng karagdagan pang charge. Kaya ang ating pong destination ngayon ay San Fernando, Pampanga para i-deliver ang puppy na ito na female, ano po. So, yun ang ating advice guys, no, sa mga mag-aabil ng puppy regarding sa pet transpo. Tiyakin natin na Pasok sa budget natin yung halaga ng pet transpo. At may mga option naman guys, no, kung mas maganda, mag-canvassing muna tayo. Tingnan muna natin kung sino yung mas mababang singil na shipping, ano po, para sa gayon ay hindi naman tayo masyadong mabigatan. Depende rin yun sa usapan guys, may mga breeder naman na pumapayag na hati po sa gastos sa pet transpo, no? Pero kung kayo po ay nasa lugar ng Visayas, Mindanao, at ipapa-airplane po natin yung puppy, maghanda na po tayo ng 5,000 to 8,000, ano, para sa pet transpo. So kung nabili niyo yung puppy sa halagang tamang halaga lang, halimbawa 15,000, mura na po yan, plus mga 5,000 na pet transpo, 8,000, papatak rin po ang puppy natin ng 20 plus. So medyo mabigat-bigat din po yan. Kaya tiyakin natin, ano, liwanagin natin dun sa breeder at sabihin din natin, tanungin natin, kadalasan naman ganun, paano po yung pet transpo? So sasagot ni breeder, eh, sagot na po nyo yan. O, sabi ko nga, may mga breeder na pumapayag, makapag-out lang. O, sige, hati po tayo sa transpo. So yun guys, no, para sa mga kadog lovers natin, ka-newbie, na nagtatanong kung yun bang pet transpo, sagot ba ni breeder o sagot ba ito ng buyer, is kadalasan sagot po talaga ito ni buyer. Pero kagaya na sinabi natin, baka naman mayroong ilang breeder na pumapayag na mag-share na po. O, kung hindi man hati, mabawasan yung price ng puppy para naman magaang din doon para sa buyer. Yun guys, sana naliwanagan yung mga nagtatanong sa ating topic na ang pet transport, yung shipping fee ba, sagot ni buyer o sagot ni breeder. Thank you guys, thank you for watching this video. Sa susunod nating video, sana patuloy po kayong manood, patuloy tayong mag-like at mag-share. At paki-subscribe na rin po upang sa susunod nating upload ay ma-notify po kayo. Thank you for watching.
Kotse lang yan.
Maliit lang. Tayo ng ano.